Nagsabi si Vice sa staff na akong bahala sa inyo, na bibigyan niya ng ayuda. Pero alam mo, nanggaling din mismo doon sa loob.
Yes. Ano na daw?
Ay, ano daw?
Wala naman daw binibigay na ayuda si Vice.
Ay.
Vice Ganda, wala raw binigay na ayuda sa staff ng It's Showtime. Wala umanong ibinigay na tulong si Vice Ganda sa staff ng It's Showtime matapos masuspende ng labing dalawang araw ang programa ayon sa source ni Cristy Fermin. Noong Setyembre, binalita ni Cristy ang naganap niyang chika na magbibigay ng ayuda si Vice sa staff ng It's Showtime sakaling matuloy ang labing dalawang araw na suspension sa noontime show. Ako po ay nagkaroon ng pagkakataong makausap ang isang impormante na napakalapit po sa aking puso dahil nakatrabaho ko ng matagal sa A B S C B N. Ang sabi niya, dahil staff siya ngayon ng It's Showtime, sa isang pag-uusap ay binigyan daw po sila ng assurance ng pangako ni Vice Ganda na kung sakali raw ay magkakatuloy-tuloy itong suspension ng labing dalawang araw ng M T R C B, tutulungan niya ang staff. Say ni Cristy noon sa Showbiz Now Na. Sa bagong episode ng YouTube show nitong October seventeen, sinabi ni Cristy na may nakausap siyang mula sa It's Showtime na wala umanong ibinigay na anumang tulong si Vice Ganda, nanggaling din mismo doon sa loob. Wala naman daw binigay na ayuda si Vice, say ni Cristy. Sila din mismo ngayon ang staff ang nagku-question kung bakit sabi magbibigay. Wala naman pala, dagdag niya. Pero ani ni Cristy, kasi ang katwiran niya siguro, yun lang namang mga host ang suspended. Pero yung staff and crew, sila din yung magmamando sa pamalit na show. Baka iyon ang kanyang iniisip. Bakit pa nga naman siya magbibigay, eh sila nga naman ang nawalan ng trabaho. Pero ang staff and crew tuloy pa rin. Narito naman ang samot-saring komento mula sa mga netizens. Bakit naman magbibigay si V G ng paayuda? Siya ba may-ari ng It's Showtime? Ang pagkakaalam ko, ang A B S C B N ang may-ari ng It's Showtime, hindi si V G. Ikaw na lang kaya ang magbigay ng ayuda. Dapat kasi si Vice mismo ang tinanong mo para sigurado ka. Tapos ngayong hindi natuloy ang sapantaha mo, dismayado ka. Marites ka talaga. Kaloka. Laki ng problema mong babaeng marites. Lahat na lang bantay na bantay mo talaga si Vice Ganda. Buti, hinahayaan ka na lang niyang kumuda. Hindi naman siya mai-stress. Ikaw, hindi nagbigay ng ayuda si Vice kasi hindi nawalan ng trabaho ang mga staff. Meron silang It's Your Lucky Day. Only the host. Binigyan naman silang reward ni Vice Ganda.